Pero po ano, bilang anak po, hindi ko na po inisip kung mapagod man po ako mag-alaga. Hindi ko na po inisip yung kinabukasan ko kung makapag-aral po ako hindi. Dahil po, bilang mahal ko po yung ama ko, yun na lang po yung inuna ko po, yung pag-aalaga. At una-una po sa lahat, hindi po ako nagsisi na hindi ko po naipagpatuloy yung pag-aaral ko dahil lang po sa pag-aalaga kay Papa. Dahil po mas importante po sa akin na naalagaan ko po siya dahil nga po hindi ko po inaasahan na dito na lang po talaga yung ano niya, buhay niya.
Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, mga ka-motivation, ang atin naman pong pag-uusapan ngayon sa mga oras na ito ay patungkol po dito sa pagkawala ng ama ni Peniel na si Tatay Danilo. At ano ang malalim na pakahulugan nito sa buhay ni Peniel at sa buhay na sumasalamin po sa ating lahat. Yan ang ating pong pag-uusapan sa mga sandaling ito. Tara!
Ito po ay magandang gabi po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako unang-una po kay Tatay Papsi, kay Kuya Jose, sa inyo pong lahat, lalo, lalo na po kay Kuya Val na nagtiyaga po makapunta po dito sa burol po ni Papa. Halos po hindi ko po inaasahan na ganito po yung mangyayari. Halos po yung gabing yun, hindi ko po alam yung gagawin ko na kung alin po ba yung unahin ko, yung ano po yung pag-asikaso po ba or si Papa. Halos po taranta po ako nung gabing yun na nangyari yung hindi ko po inaasahan na yun na po pala yung gabi pong huli ko pong narinig yung boses ng ama ko. Kasi po halos na-stroke po talaga, na-stroke po yun po yung dahilan ng ikinamatay niya po, stroke. At saka po nagkaroon po ng pamumuong dugo po sa kanyang utak. At yun po yung dahilan ng kanyang ikinamatay.
Kaya po, ngayon, andito po tayong lahat na ang sakit po isipin na wala na po si Papa. Ang sakit po para sa akin dahil hindi po dahil sa kanya, hindi din po ako makikilala ninyo. Hindi niyo po ako matutulungan, lalong-lalo na po sa pag-aaral ko. Kaya po, kung hindi po dahil kay Papa, hindi niyo po kami madidiscover po dito yung kwento po ng buhay namin. Kaya po, sobrang pasasalamat ko po kay Papa na siya po yung naging ama ko. Kahit po ano, opo, mahirap po mag-alaga mag-isa. Pero po ano, bilang anak po, hindi ko na po inisip kung mapagod man po ako mag-alaga. Hindi ko na po inisip yung kinabukasan ko kung makapag-aral po ako hindi. Dahil po, bilang mahal ko po yung ama ko, yun na lang po yung inuna ko po, yung pag-aalaga. At unang-una po sa lahat, hindi po ako nagsisi na hindi ko po naipagpatuloy yung pag-aaral ko dahil lang po sa pag-aalaga kay Papa. Dahil po mas importante po sa akin na naalagaan ko po siya dahil nga po hindi ko po inaasahan na dito na lang po talaga yung ano niya, buhay niya. Kaya po sobrang pasasalamat ko po nung mga panahon na naalagaan ko po siya. Kahit ako na lang po mag-isa.
Alam po ninyo mga kalingap, isa po sa mga tipikal na eksena na ating pong mga nakikita kapag tayo po ay dumadalo sa mga ganito pong klaseng pakikiramay, makikita po natin na may mga taong nagbibigay po ng kanila pong huling pagpupugay dito po sa taong sumakabilang buhay, kung ano po yung mga alaala na nais po nilang sabihin nung ito po ay nabubuhay pa. Lalo na kung ito pong taong ito ay may nagawang kabutihan sa kanila pong mga buhay. Maririnig natin yung mga papuri, yung magagandang bagay, yung magagandang alaala na naiwan nitong taong ito na lumisan sa mundong ito. At siguro naman hindi tayo nakakarinig ng mga pananalita na kung saan yung namatay na tao, ang mga binabanggit ng mga taong naiwan niya ay puro pangit na bagay sa kanya. Na ito pong namatay na ito ay buti na lang at maaga siyang kinuha, na buti na lang ay nawala na sa mundong itong taong ito, na itong tao na ito nung nabubuhay na ito ay pasaway, no? Walang ginawang matino, na itong tao na ito na sinabi na bawal na magreaksyon, nagre-reaksyon pa rin. No?
Wala naman akong sinabi na kung anumang bagay, pero sample lamang. Ibig kong sabihin, wala pong tao na magsasalita ng negatibong bagay o negatibong kwento doon po sa taong namatay, kundi puro pasasalamat, puro magagandang bagay lamang. Na mas maganda sana na nasabi niya ito nung ito ay nabubuhay pa. Pero sabi nga nila, talagang laging ganun. Kung kailan wala na yung tao at hindi niya na maririnig ang mga bagay na ito, literal, ay saka pa lang natin sinasabi. Ang galing naman. Magaling, di ba? So, ito po ay ilan sa bahagi lamang ng gusto ko pong sabihin sa inyo. Subalit, gusto ko pong mag-focus dito po sa bagay na gusto ko po ninyong marinig na ano po sa tingin ninyo ang dahilan kung bakit nawala na po ang ama ni Peniel. Kung matatandaan po ninyo, sa ating pong live nung nakaraan, si Tatay Danilo ay atin pong ipinanalangin at hiniling po natin yung kagalingan ni Tatay Danilo. Pero lagi po natin tatandaan kung ano po ang kalooban ng Panginoon, yun po ang dapat masunod. Sapagkat ang Diyos lamang ang nakakaalam na lahat at ang Diyos ang may hawak po ng ating mga buhay. Kung papansinin po ninyo, posible na noong pa sana nawala na ang ama ni Peniel, na bago pa man sila matagpuan ng kalingap, subalit hindi po yan nangyari. At alam po natin, in a physical sense, nagkaroon po ng stroke at blood clot na may namuong dugo po sa utak nito pong si Tatay Danilo, na kanya pong ikinamatay. Subalit alam din natin ang mas malalim na kadahilanan kung bakit nawala po si Tatay Danilo sa mundong ibabaw. Ito po ay dahil sa kalooban na rin ng Panginoon at pangalawa, dahil ito po ay ang nakatakdang oras para sa Kanya. Na kahit anuman gawin natin sa ating mga buhay, na kahit mayaman ka pa, na kahit bayaran mo ang iyong buhay na maduktungan, kapag dumating ang tamang oras, ang takdang oras na ikaw ay kailangan ng lumisan sa mundong ito, wala tayong magagawa. Walang magagawa ang kayamanan na yan at mas lalong walang magagawa ang iyong kahirapan. Ang ibig po natin sabihin dito, na wala po ang ama ni Peniel doon sa pagkakataon na alam natin na si Peniel ay mapapabuti na rin ang kanya pong kalagayan. Kung baga, ito pong si Tatay Danilo ay bumigay na ang kanyang katawan, dumating na sa sukdulan, pagod na rin siya sa kanyang kalagayan at nakita niya na nandiyan na ang kalingap na handang tumulong sa kanila. And this is the time that he gave up everything, na siguro mayroong pakikipag-usap sa Panginoon ang ama ni Peniel na sa pagkakataon na ito, I am ready to go. Sapagkat alam ko na nasa mabuting kalagayan na ang aking anak na si Peniel. At sa pagkakataong din ito, bagamat Sa huling sandali, bagamat sa mga ganong pagkakataon, kahit papano, nakita niyang nabuo muli ang kanyang pamilya. Hindi natin hawak ang ating pong buhay, kaya hindi tayo pwedeng magmalaki. No? Hindi tayo sa lahat ng oras ng pagkakataon sinasayang natin yung ating mga buhay habang nandito pa tayo sa mundong ibabaw sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Ang dami natin pinaglalaban na walang saysay. Ang dami nating sinasayang na oras para patunayan sa ating sarili na ang ating pananatili dito sa mundong ito ay may pakinabang. Ang dami mong kagalit. Ang dami mong gustong makuha. Ang dami mong pinaglalaban. Samantalang ang pinaglalaban mo lamang ay bakit kulay berde ang kulay ng halaman. Napakasimple pero ang laki ng problema mo na akala mo ang galing-galing mo na. Na ang akala mo ang lahat ng bagay dito sa mundong ito ay walang hangganan. Hindi ka marunong tumawid dun sa rilis ng tren sapagkat hindi ka marunong huminto, hindi ka marunong tumingin, at mas lalong hindi ka marunong makinig na nagiging kadahilanan kung bakit ikaw ay madalas masagasaan ng mga hindi ka nais-nais na sitwasyon. Habang tayo ay nabubuhay, sikapin po nating mapabuti ito. Hindi lamang para sa ating mga sarili, kung hindi para sa ating pong kapwa. Nakita naman po natin, dumating yung pagkakataon, yung tamang oras na nawala na si Tatay Danilo sa piling nila Peniel sa kanya pong pamilya, ng mga oras din naman na nandiyan na po ang kalingap. Sapagkat si Tatay Danilo ay lumisan sa mundong ito na alam niya na nasa mabuting mga kamay ang kanyang pamilya, ang kanyang anak, lalo na si Peniel na nag-aruga, na nag-alaga sa kanya ng walang kondisyon. Nawala si Tatay Danilo sa piling po natin sapagkat ito na po ang tamang oras. Ito na po ang pagkakataon na nasisiguro niya ang pagbabago ng buhay ni Peniel kasama ng kalingap.